Chat ka din.
What's up? Good morning.
Good morning, good morning. And nag-prepare na tayo mga tropa kasi dito tayo ngayon sa Tarlac. Pupunta tayo ng La Union na. Ito na yung day 2. Mak Mak. Hey. Bam Bam. Yeah. Mr. G Visuals in the house. Ayun na. Mga tropa, dating gabi pa rin. Dali pa rin natin tatlong PG1. Kuya, salamat ah. Itong Aerox na ADB. ADV. So, maraming salamat din kay Sir Renson at saka sa TSR, kay Press Casey sa pagpastay dito sa amin sa Race House. Kabiyahe na rin kami mga tropa ngayon din. Ang goal namin makarating ng tanghali sa La Union. Set up lang muna kasi maulan, yung mga water, yung mga gamit na di pwedeng mabasa. Pinapasok namin dito sa waterproofing. Nice and tight. So mga tropa from Tarlac, diretso na tayo ngayon ng LU. Pero ngayon mangyayari itong sasakyan, expressway. Tapos kami, looban kami. <laughs> Hi Max.
Hi.
Free mode.
Okay. Free mode.
Uy, gas muna tayo. Sa may tabi ng 7-Eleven dun, pwede rin tayo mag-refresh dun habang nagpapagas para maganda-ganda na hintuan next. Salamat.
Paano chinecheck yung battery status? Sabi na battery status.
Hi Max.
Hi.
Battery status. Max.
Diba?
Hindi, hindi. <laughs> Hi Max.
Coming.
Check battery. Wala rin. Tayo na. <laughs> Gas brake muna. Aabot na siguro ng La Union sa full tank nito. Gas muna. Salamat tol. Sobrang tipid dito PG1. Hindi pa kami nagpapagas. Ito pa yung ginamit ko na nag-DRT kami. Feeling ko lang aabot ng La Union yung isang full tank nito. Eh. Bili tayo ng drinks, gusto nyo? Drinks muna tayo. Opa. Chicken nga pare. Sa'yo, anong flavor?
Cheeseburger.
Ayun o.
Hi, hi.
3 hours away daw yung La Union mga trupa. And we're back on track. Kaya.
Pagka-exit nyo, chat nyo kami. Sige, sa La Union na lang. Yeah, baby, ingat kayo. PG1, traveling 70 km per hour consistently. Eh, sabi rito sa Waze namin mga trupa, ang dating daw namin is 2, 3 hours 24 minutes pa daw ang total na biyahe and 139 kilometers. Sakto naman mga trupa, hindi ganong maaraw pero may araw.
Kaya wala nakikita ko.
Welcome, ano yan? Paniki. Eh, paniki talaga yung drawing nila, logo nila oh. Ah, parang kabayo yung motor niya, may buntot pa ng kabayo. Bati na si tropa. Silero yan, wag mga ganyan. Angas ni kuya. Solid TMX. Napakaangas. Road tour. Chika. Ah! Tropa. Saan ka na pupunta?
Pauwi ako season, malapit lang doon sa boundary.
Salamat, salamat. Pangasinan ka, Mac, di ba? San Fabian kaya, bro? Si Bambam Bosa Rubio? Pare, ano pala kayo mga dual citizen? Bulacan, Pangasinense, no? Yung mga trupa, si Bambam pala tsaka si Mac, andito pala nanggaling ang mga lahi. Si Bambam raw eh, isang Pozorrubian. Dami na, mapauwi na sila mga trupa eh. Yung mga nakakasalubong namin ng mga rider na yan, mga galing na sila ng North trip. Sunday kasi kahapon, Monday na ngayon. So ito yung mga umuwi ng mga trupa kami sa lubong. Ito na yung last town, tapos San Juan na tayo. Tama ba? Dadaan ba tayo ng San Fernando? Ayun na, dagat na oh.
Dagat men, ayan na. Dagat namin. Tayo sa siyudad. Ayun ang Town Plaza sa Fernando La Union. Sa mga tropa ay pupuntahan namin yung dati lang din namin pinupuntahan ni Mamu, yung Surfers Villa. So La Union, tapos papanik tayo ng Baguio. 3 kilometers na lang, andun na tayo sa Surfers Villa. Yes sir. Mukhang walang tao ngayon, mga pre. Solo natin men ah. Ganun lang. Nice and safe ride. Ganun lang pala yun, bam bam no. Solo natin ah. Nice one. <laughs> Isang Aerox, tatlong PG1, tsaka itong si 1G MPB. Ito yung bahay na pag-i-stay namin ngayon. Gababa lang muna kami ng gamit. Check it out namin yung bahay. I-house tour ko kayo. Let's do it. Yeah. Lights, nice. And there's other room here. Nagising ang mga busog and kami po ay pupunta ngayon sa dagat. <laughs> So many surfboards. And surfing capital to mga tropa, kaya ganyan karami. Kahit saan pala rito meron. Sa likod ka, Bambam.
Papakitaan kita kuya ngayon ng nakawili. No.
Kayang kaya.
Kaya. Oh.
Oh, oh. Kayang kaya.
Kaya.
Kayang kaya. Kayak Willie.
Mas mabilis to.
Magandang hapon, katropa. Kuya, magandang hapon.
Sino may malikot? Eh, nakalubog na pala. Ano, nakalubog na.
Malikot, Jay.
Huwag kang malikot.
Hindi ako naglilikot.
Mukha ba kayo? Ako nakalubog na sila.
Asa
Ay, baba. Bus.
Dude, they're going so fast.
Nakaharang ang kamay mo.
Ay!
What's up? Yes, sir. Oh. Si Jack yan.
Eh.
Nandito po kami ngayon sa gitna ng bagyo. Grabe! Kamusta? Ano po nangyayari? Grabe yung ulan. Yes. Your phone is with him. Ah, sige.
Oh, grabe experience kanina na yun. Nakita nyo gaano kalakas bumuhos yung ulan. Sa Body Gaming na naman, maglalakad lang kami palabas. Yun yung mga motor natin ah. Here's the way out.
Ready for the rain. Ready for the rain. What's up?
Wala.
Hindi naman po, kanebo.
Oh, mahirap talagang kuhanin yung bulig yan.
Bahalo mo na.
Ayos na, may ulam na tayo.
Ayan na, malalaglag na siya.
Yun, safe.
Sakto sa kahoy.
Bulig na nadakma. <laughs>
Grabe?
Seryoso, mga ropa.
Ayos ba tayo dyan?
Yakisoba, yakisoba.
That amis na amis.
Sarap. Yes, sir.
Birthday boy, how was it?
Yeah, it's the birthday meal. Katsudon. Also special, ha?
Uy. Oxtail.
Octopus, merong hipon.
Hey, how's your dinner?
Hey. Busog.
Very good food, ah.
Always, birthday blessings.
Yeah, San Juan.
<laughs>
Chat ka din.
Ah, pwede siguro.
Chat ka?
Happy birthday!
CCTV.
Hello, good morning, birthday ko na. Gagayak na kami mga trupa kasi lilipat na naman tayo ng destination. Magdamag kasing umulan eh. Doon na next destination na ulit tayo mga ropes. Silipin lang namin dagat ng Bacnotan. And we gonna go up na sa Baguio.
Lululain natin yung lula.
<laughs> Joey boy. Salamat po.
Langit ng ulit.
Oh, baka kalan.
Hello, kumusta kayo?
Tuwan si...
Pwede namang andyan na lang. Sige, very busy lang talaga. Nakalimutan kaya.
Thank you kay sa mayor ng Bacnotan at saka dito kay Consi Chris. Ayun, coordinated yung pasok natin sa dagat mga trupa. Mga trupa, dito na kami sa Bacnotan.
Ganda, no?
Ano mo?
Ganda dito.
Bam bam.
Alam yan, safe. Ganda, forma.
<laughs> Yes, Bacnotan, baby. Happy birthday. <clears throat> Sa mga tropa, patapos na yung vlog natin dito ng Tarlac to La Union Road Tour. Eh, mag-iwan kami ngayon ng road tour merch, mag-iwan din kami ng riding gloves ng SEC, tsaka ng tube mask. So, iwan namin dito sa puno na to mga tropa, yung nag-iisang puno na yan. Andun sa likod ko yung parang, ano ba yan? Parang factory lang ko na, no?
Semento, parang ganun.
Oo. Parang may pabrika dun eh. Tapos katabi ng magiging surfing spot dito sa Bacnotan. Tapos andito lang, yung parang makikita nyo naman naka rock formation kayo makikita. Yan ang itsura niya. Eh di iwanan lang namin sa puno na to mga trupa. Yeah. So ayan mga trupa, andito sa puno yung treasure. Andyan sa puno yung treasure natin. Meron yan merch. Meron yan gloves, meron yan tube mask. And kami ay uuwi na. Ganun-ganun lang. So thank you so much sa Bacnotan, sa San Juan, sa mga trupa ko nagmamahal sa akin, sa aking team. And syempre kay Mamo, happy birthday mga trupa pala. Birthday ko pala, nakalimutan ko. Yun lang yung simpleng vlog namin ulit dito kasi hindi pa tapos. Ang next location natin is sa Baguio. See you sa next video.
Drag race! Ah, ha, ha, ah, ha, ha. Si Sherwin na hindi madali.